Hello Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading. O lumabas si Star. Meron ka bang wishes ngayon? Tingnan natin mamaya kung lalabas ulit siya. So, ito po ang inyong weekly reading for March 10 to 16. Kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong intuition ninyo ang inyong pairalin para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng inyong spirit guide sa ating messages. Yung ibang information na hindi akma sa inyo, para sa ibang Pisces po iyon. Okay? Thank you po pala sa mga likes, sa shares, and for those na nag-subscribe. At para po sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po sa inyong kindness, generosity, at sa pagmamahal sa ating channel. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Five of Swords. In the area of what you want, you have the Seven of Swords. In the area of what you need, you have the Queen of Cups. In the area of what's affecting your current energy, you have the Strength card. Wow. In the area of your near future, you have the Page of Cups. A huge surprise darating para sa life mo in the near future. So ano kaya yan? Pag-usapan natin later. In the area of your challenge, you have the Two of Pentacles. In the area of your fortune, you have the High Priestess. I know. The Hierophant. The High Priest kasi nakasulat. Hanggang ngayon nalilito pa rin ako sa card na to. Sa bagong deck na to. Iba siya kasi sa original cards eh. So the Hierophant. In the area of your advice, you have the Two of Wands and the Page of Swords. In your outcome this week, Pisces, you have the Death card, a transformation, a new you. So kung meron kang Hierophant na paglabas sa isang traditional na box o changing things in your life, meron kang transformation. So we'll see. We'll talk about that later on. At the bottom of your deck, you have the Four of Wands, a celebration. This week marks something in your life na parang meron ka ma-achieve this week, whether kung ano yung dreams mo o kaya may goal ka this week na malalampasan mo. Because Four of Wands para siyang finish line eh. Meron ka maabot na destination this time. May maabot ka, a moment of leveling up on something na matagal mong inacquire o matagal mong gustong makuha. Celebrating with the family, whether a proposal, a marriage, a wedding, or a christening, something that is nag-inspire o mag-acquire ng isang malaking celebration sa life mo. Para itong malaking milestone eh. So, antong milestone na parating sa life mo this week, Pisces. Congratulations in advance. At the center of your reading, you have the Five of Swords. I'm seeing here you trying to get out of a conflict or isang sitwasyon na alam mong hindi na para sa'yo o wala ka ng way para ma-turn around yung sitwasyon na yan. Halimbawa, meron kayong pagkatalo ng iyong partner And o kaya na yung boss, halimbawa na lang ganyan. Meron kayong di pagkakaunawaan sa trabaho. Parang tanggapin mo na lang na defeat yung bagay na yun. Parang natalo ka sa bagay na yun, sa pag-uusap na yun, sa isang sitwasyon na yun, o sa pagtatalo na yun, o kung meron mang plano sa grupo and then hindi nakuha yung, hindi na namayani yung gusto mong gawin. Parang learn to accept the fact na it's over, it's done. Kung ano yung gusto mong mangyari, hindi yun yung mangyayari. So, make sure also to focus na lang on the positive. May mga bagay din, halimbawa, mga diskurso o kaya conflict o pagtatalo with someone and nasaktan ka na rin, nakasakit ka rin with your words, with what you said, ganyan. So make sure na you're on the lighter side of this matter. Parang ipagpasa Diyos mo na lang, patawarin mo, at try to forget it. Kung halimbawa hindi na talaga maayos or hindi mo na, parang there's no other way not to fix something, ganyan. So, nasa sa'yo yung power to move on and move forward and forget the negative things na lumabas sa pag-aaway na yan o conflict na yan o mga bagay o sitwasyon na nagpahirap sa'yo. And I'm seeing someone na parang conflicting yung mindset mo, parang gagawin ko to, hindi, yun gagawin ko, hindi, hindi, hindi ito. Parang masyadong marami kang iniisip this time on how to accomplish something. Pero kailangan mo na lang i-accept na, no, it's done. Natapos na yun, nahawakan ko na yun. Tinry ko ng solusyonan in the past, pero hindi, wala naman nangyari. So, ilawakan mo yung iyong pag-iisip at kumawala ka doon sa nagpapatali sa iyong mga negative emotions and negative thinking sa isang bagay na dapat alam mong tapos na. The Five of Swords being clarified by the Fool card. O mag-take ng leap of faith ka na daw. Try mo na daw magbago, try mo na daw na iwan na yung luma. O pag alam mo na nga wala na at hindi na pwede, marirealize mo na tapos na, time na para sa'yo to move on and move forward. Bagong buhay, bagong energy, bagong love life, o kaya bagong sitwasyon, bagong trabaho, bagong mundo, bagong lugar. It's time for you na parang sumugal ka naman sa bagong bagay. Iwan mo na yung nakaraan kasi ang dami ng nega doon, ang dami ng worries, ang dami ng mga parang <tsk> hindi nag-work eh. Alam mo hindi na mag-work kahit ano pang tiyaga mo sa isang bagay na yan eh. So parang you are being called and being encouraged to start something new in your life. At probably doon manggagaling itong celebration ng life mo. Baka sa bagong bagay, sa bagong tao, sa bagong lugar, maging mabilis o smooth sailing, magaan yung mga bagay-bagay, and that is where this Four of Wands energy will come to you. In the area of what you want, you have the Seven of Swords. I'm seeing here na parang this time gusto mo actionan yung isang bagay, parang ikaw na. Parang gusto mo ikaw na yung gumawa ng diskarte this time. Parang okay kung hindi, walang nangyayari, walang kung stagnant, kung nade-delay yung mga bagay-bagay, parang okay, it's time for me to take action on this. Whether sa trabaho yan o sa negosyo o sa love life, sa family, parang gusto mo ikaw na yung gumawa at kumilos baka kasi this time nakuha mo na yung outcome na desired mo. Seven of Swords being clarified by The Six of Cups, yes, it's all about the people in your past. Something that happened in the past na parang hanggang ngayon hinohaunt ka pa rin ng mga bagay na yun. Parang, okay, ito nangyari dati. Alam ko na madedelay yan. O kaya alam mo na walang patutunguhan tong sitwasyon na to kasi nangyari na to before. Napagdaanan mo na and yes, tama ka, wala nga nangyari. O nagkamali ka nga o na-dismaya ka kasi ito na naman yung nangyari. So may paikot-ikot na nangyayari sa life mo na bakit sa tuwing nag-start over ka, ito na naman yung outcome, ito na naman nangyayari. So now, you have this active, active role in your life to do the things. Parang ikaw na uupuan mo, iisipin mo, teka, kailangan ko ng clever plan dito, clever assessment, parang clever action. So now it's time for you to plan things out so that the things from the past will not happen again. In the area of what you need, you have the Queen of Cups. You need to put your whole heart on this thing. Ano ba tong gustong, gustong, gusto mo mangyari, Pisces, this week? Ano ba tong mga bagay na since this is your birthday week, ano, birthday month, this is your month, Pisces, ano ba yung mga bagay na gustong-gusto mo mangyari, gusto mong matupad, gusto mo nang maikasatuparan this time? So, put your whole heart, meaning dapat hindi ka paurong-sulong, hindi ka nagbabago ng isip, hindi ka half-hearted, nandoon nakatuon yung buong atensyon mo. Tingnan mo siya o nakatingin siya sa buong cup na yun. Parang yun ang laman ng isip at puso niya. Kapag wala itong bagay na to, parang hindi niya kakayanin. So make sure na kung ito yung pinaka-pinapahalagahan mo, ibigay mo ang lahat mo sa bagay na yan. And make sure that aalagaan mo siya, ina-nurture mo yan, and you will do everything that you can para mag-grow at saka makuha mo yung desired outcome na gusto mo. Because kung urong-sulong ka, halimbawa ngayon masigasig ka, bukas hindi. Tapos next time, gagawin mo na naman, next time hindi. So paano ka makakaasa ng progress kung hindi nakatuon doon yung buong atensyon mo? Queen of Cups being clarified by the Ace of Wands. A new opportunity will come to you. Parang a new spark of an idea. Parang out with the old idea, in with the new idea. So since makakatulong siya dito, kung ano yung paulit-ulit na nangyari in the past at paulit-ulit din yung nagiging resulta, meron kang gagawing plano, pagkilos para maitama yung mga bagay na yun na hindi na ulit mangyari. Now, meron kang idea, a spark. Kailangan mo daw ng tamang-tamang spark, a light bulb moment. Parang, ito pala dapat kong gawin. Ito pa rin dapat kong sabihin. Ito pa rin dapat kong puntahan. Ito pa rin dapat kong materyales na kailangan ko para magawa ito. So, if it's something na mahalaga sa'yo, there should be a motivation, something na parang nag-spark within you to do this para hindi ka rin mawaglit, hindi ka ma-redirect, hindi ka ma-out of focus, hindi ka ma-distract, okay? Something within you. Kailangan may fire within you to do this kasi kung wala doon yung motivation mo at wala doon yung attention mo at yung parang pagmamahal mo sa isang bagay o isang tao, isang sitwasyon o isang dream, you won't come to this Four of Wands energy. So, ito daw ang kailangan mo.
Your heart and a spark of an idea. Yung parang passion from within you. In what's affecting your current energy, ang Strength card. So may katatagan ka this time. Whether or not na-reject ka paulit-ulit o na-disappoint ka ng paulit-ulit sa isang bagay, sa isang sitwasyon, o sa dream na pinapangarap mo o sa isang wish na gusto mo makuha. Kanina lumabas, nagka-shuffle tayo, lumabas yung star card eh. So meron kang wish. Something that matagal mong hinihiling, minamanifest. So this time, I'm seeing, kailangan mo daw ng strength. Talagang matatag na matatag na pananalig sa pangarap mo. Hindi pwedeng, hindi ko makukuha yan. Sana nga, sana akin na lang yan. Tanggalin mo yung sana. Have this manifestation na, yes, akin yan. Naniniwala ako sa isip at puso ko na akin yung pangarap na yan. Akin yung dream na yan. Akin yung wish na yan. Matutupad yung pagbili ko ng bahay na yan. Makukuha ko talaga yung trabaho yan. Hindi. Tanggalin mo yung sana. So have the strength also to hold on to those dreams. And kalimutan mo na yung mga masasakit na bagay na nangyari sa in the past, whether sa tao, sa sitwasyon, sa sarili mo din. Forgive yourself. Forgive yourself for being part of those mistakes, of those rejections, of those disappointments or sorrows and pains. Patawarin mo yung naging parte mo sa mga sitwasyon na yun and learn to start over and have the strength to really have that initiative na humakbang ka at sumugal ka sa mga bagong bagay. Okay? The Strength card is being clarified by the Seven of Wands. Yes, this time, you have proven yourself time and time again. Napatunayan mo na kaya mo eh. Napatunayan mo na you have what it takes to do this. Pero for other people, hindi nila nakikita yun eh. Kaya ang daming kumikestyon, ang daming nag-aalangan sa'yo. Parang, kaya mo ba talaga? Sigurado ka ba dyan? Ganyan. So, make sure that you also have protected your peace, protected your energy, protected your boundaries. Na kung hindi kayo naniniwala sa akin, they don't. Parang ganyan, di ba? I'm happy with my progress. I'm happy with the people that I love, the people that I care for, that really cares for me. And you have that strength and power na pangalagaan yung mga bagay na para sa'yo. So now, it's time for you to use all those skills, sa mga bagay na kaya mong gawin, and move on and take a leap of faith. And soon, in the near future, meron kang Page of Cups. I'm seeing may huge surprise, something na hindi mo sa hinagap mo na makukuha mo o hindi mo akalain makukuha mo siya now. Parang iniisip mo pa lang siya, hindi, sa future ito ang balak kong gawin, ito ang gusto kong makuha, ito ang gusto kong puntahan. Pero magulat ka na lang in the near future, malapit na to kasi near future nga ito. Merong paparating na sorpresang maganda para sa'yo. I'm seeing this because you have tried to take action on something. Kung ano mo yung balak mong yung pinapangarap mo, may ginawa ka something dyan para makuha mo siya. And magugulat ka na pa, ganito lang pala kadali. Ay, ganito lang pala yung pagkuha ko dyan. Ito lang pala yung paraan bakit ba ako natakot before o bakit ba ako pinanghinaan dati. Eh, ganito lang pala yung paraan para makuha ko siya. So, there will be a surprise na sa hinagap hindi mo akalain na yun pala yung bunga, o yun pala yung matamis na result na naghihintay sa akin. So, Kung ikaw ay nag-aaral ngayon for a certain exam, magugulat ka na, ay, ganito lang pala yung dapat kong gawin, ito lang pala yung preparations, magugulat ka kung ano yung, kung pang ilan ka sa mga nakapasa, ganyan. So, if for others, kung halimbawa negosyo, naghahanap ka halimbawa ng kapital, ganyan, o tamang supplier para sa ibebenta mo, ganyan, magugulat ka, meron biglang mag-aalok sa'yo ng same product na iniisip mo pa lang na gusto mong kunin. So, have these possibilities. Be open to the universe kung ano yung mga possibilities at mga surprises na paparating sa'yo in the near future. Pwede ring love life if you're looking for love life, or someone will propose to you para magugulat ka, biglang nag-propose o biglang uuwi sa'yo. Kung matagal kayo, magkalayo kayo ng lugar, biglang bam, nandiyan na siya, diba? So, there will be something that you will be so surprised and so happy. Page of Cups being clarified by the King of Swords. Yes, it's all about your thinking, your thoughts. For others, meron kang ginawa na parang pinanindigan mo and you told yourself, this is what I'm going to do. Ang lakas ng loob na gawin ang isang bagay, nakapagdesisyonan ka na ito yung para sa akin. And then masusurprise ka sa outcome na yun. Parang, ito pala yung para sa akin. Ito lang pala yung matagal kong hinihintay. Ganito lang pala, ba't pa ako naghintay noon? Ba't pa ako nag-hesitate? Bakit pa ako natakot? Ganyan. So, there will be something about sa things na pinaghirapan mo, sa things na pinanindigan mo at ginawa mo at sinabi mo. It will come to you. Parang, I'm hearing parang reward ito sa mga bagay na accumulation of the things that you did in the past and may reward coming to you in the near future. Your challenge this week, you have the Two of Pentacles, balancing things. May mga bagay ngayon in your current life that you have to balance, whether trabaho habang nag-aaral o kaya pag-aalaga sa mga anak habang nagtatrabaho o sideline, halimbawa nag-online selling ka habang nag-aalaga ka ng mga anak mo, o kaya may online selling ka and then meron ka pang physical store. So may mga things ka in your life na sobrang mahalaga pero kailangan mo silang balansehin at kailangan mo silang alagaan at the same time. So make sure that you have the energy, you have the power, you also have the focus, your mental health is okay, your physical health is okay para to make sure that all of the things na gusto mong alagaan ay balanse mong nahahawakan. The Two of Pentacles is being clarified by the Four of Pentacles. Yes, ito yung mga bagay na mahalaga sa'yo, whether physical, whether material things o mga bagay na importante sa'yo na alam mo na hindi pwedeng hindi ka huminto o hindi ka pwedeng magpabaya kasi baka mawala siya sa'yo. Halimbawa, may inaalagaan kang negosyo kasi binabalanse mo yun kasi doon ka kumukuha ng panghulog mo halimbawa sa isang bagay, o kaya may hinulog kang kotse, so kailangan kayod ka sa trabaho, kayod ka sa family para mahulugan mo yung bagay na yun. O meron kang hinuhulugan na bahay halimbawa. So if you're trying to pay that monthly, so kailangan balansehin mo yung mga tinatrabaho mo so that ma-acquire mo yung right amount para patuloy mo mapangalagaan yung mga importante sa'yo. So make sure this week you are balanced, you are focused, hindi ka nadidistract from two other things or may mga parang panghinaan ka na loob, magiging kampante ka ganyan. So make sure na hindi ka kampante sa mga bagay-bagay and you continuously work hard for your goals, okay? In the area of your fortune, you have the Hierophant. Na kanina ko palagi nagkakamali na High Priestess kasi High Priest dito.
Kakambal siya ni High Priestess. Ito ang kanyang male version, the Hierophant. Bago kasi itong card na to eh, it's very new, hindi to traditional na tarot card. I'm seeing here, nasa area siya ng fortune, good fortune mo. Merong marriage, someone will be getting proposed because the Hierophant is like parang simbahan siya and there's the Pope in the middle. So meron siyang kinakasal doon. It's all about traditional things in your life, whether marriage, christening, bibili ng bahay, makakabili ng lupa. It's all also about your wisdom, your values. This time, parang pahalagahan mo yung mga bagay na importante sa'yo in your core. For others, I'm seeing talaga houses, getting a house or getting married. Something that pertains in your home, sa mga bagay sa buhay mo, sa iyong bahay. Whether makabili ng bahay, hindi na kayo mangungupahan, o kaya makakabenta ka na ng ari-arian, ganyan, o kaya may ikakasal sa inyo. For others, I'm seeing here, for others, Pisces dyan na very creative, if you're thinking out of the box sa isang passion project o isang activity o isang something sa opisina, kailangan mo mag-isip ng bago, kailangan mo ng new idea. This time, in the area of your fortune, makaisip ka ng idea or situation out of the box na hindi traditional, na hindi nakasanayan ng mga tao. You're stepping out of that traditional box na kinukulong ka doon na parang ito lang dapat mong gawin, ito lang yung dapat mong isipin. Now, may time for you to think freely, creatively. So, congratulations because ang dami mong idea mo generate this time. The Hierophant is being clarified by the World card. May accomplishment, merong achievement, may completion of a cycle. Kung natin magjowa lang kayo. Now, papasok na kayo sa bagong cycle ng life nyo. Pwedeng magiging mag-asawa na kayo, may magpo-propose sa'yo. Or ikakasal talaga kayo ngayon, matutupad na siya this month or next month. I'm seeing also getting that diploma because Hierophant is also about getting that acknowledgement, getting that wisdom or right education. So kung meron sa inyo dyan, Pisces, na pag-graduate now sa time na mafulfill mo na yan, getting back to school, and you will graduate on that course. For others, meron kang something about home talaga, an accomplishment. Tapos ay pagpapagawa ng bahay, pagpapagawa ng kotse, pagbenta ng lupa, pag-acquire ng ari-arian. So congratulations kasi meron kang accomplishment this time. In the area of your divine advice, you have the Two of Wands and Page of Swords. I'm seeing here na kung may plano ka daw gawin, make sure na malakas ang loob mo na gagawin mo talaga siya at hindi lang siya mananatiling plano. Actionan mo daw siya, sabi ito ng Page of Swords. If you're trying to plan a bigger things in your life, o kahit gaano kalaki o kaliit, o kahit gaano kasili o gaano ka engrande, make sure na pag-aaralan mo siya at hindi lang basta siya mananatiling plano. Work hard, research, take valuable lessons from people around you. Magtanong-tanong ka, get some advices para magkaroon ng matino at ma-develop ng mas maganda yung plano mong gawin. Halimbawa, gusto mong bumili ng ganitong gantong kotse. So, ikaw masigasig ka, may pera ka, may plano ka, kaya mo nang gawin. Pero hindi mo alam kung anong klaseng kotse ang bagay sa'yo at kung saan maganda makabili ng tamang kotse. So, you have to research. You have to know every little detail sa mga bagay-bagay para naman yung plano mo ay hindi mauwi sa wala. So, example lang yan for other Pisces. But kung ano man po yung pinagdadaanan mo na, kung ano yung pinagkaplanuhan mo, make sure na mag-research kang mabuti, pag-aralan mo mabuti, huwag ka basta-basta maniniwala kung kani-kanino na, oy, ganito, punta ka dito, ito lang kaya mo, ito lang pwede mong bayaran, okay na yan. So, make sure na hindi ka rin basta-basta maniniwala lang sa alok, ano, pag-aralan mo mabuti so that yung plano mo ay hindi mauwi sa wala. The Two of Wands being clarified by the Six of Wands. Yes. Plan carefully and you will get that victory. Okay? Magkakaroon ng magandang result yung plano mo. Basta be meticulously sa plan mo. Research if you must research. Okay? That Page of Wands being clarified by the Nine of Swords. So I'm hearing here na parang ang dami mo agad iniisip na nega. Nag-overthink ka kaagad. Hindi mo muna tinatry, nandun ka na agad sa ano eh, paralysis. Parang, ayoko niyan, ayoko niyan kasi ang daming gagawin, na-stress ako. So if you're planning to do things, pero takot ka naman, paano siya matutupad, di ba? So nakikita ko dito may victory card ka dito eh. So kung meron ka pinaplano at natatakot ka, pag-aralan mo unti-unti, step by step, huwag mong biglain ang sarili mo sa pagbuo dun sa plano mo agad-agad. Unti-untiin mo, wag mo rin bigyan ng pressure ang sarili mo, okay? Your outcome na death card, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have the number 14. Kung birthday niyo po ang 14 o important number sa inyo, this is a confirmation that this reading is for you. Chameleon, kung nakita po kayo ng chameleon anywhere, whether pictures, personal, internet, o napag-usapan, o sa movies, this is a confirmation this message is for you. Act as if. Kung ano yung mga pangarap mo, isabuhay mo now kasi that's a form of manifestation. Gusto mo maging businessman, act like a businessman, okay? Para ma-attract mo yung future self mo, you have to be one at this time. In the area, another message, you have the passion and pleasure, savor your life. So kung habang ginugugol mo, like I've said dito kanina, diba? Dahan-dahan lang. Habang ginugugol mo yung daan patungo sa tagumpay, sa threshold na ito, make sure na nag-e-enjoy ka din because madali ka ma-burnout, madali ka namang maging nega at mag-overthink. So make sure that you also enjoy the passion and the pleasure of the things that you're doing. This week, itong area na kailangan pag-focusan, Pisces, you have empathy. I am open to seeing both sides of a situation. So don't be close-minded. Have this empathy with other people. Hindi lang ikaw ang pinagdadaanan so that you will understand everything and anything in your life. So that madali mo makita yung tamang sagot sa isang bagay na hinahanap mo o sa sitwasyon na kabilang ka, okay? O sa community na kasama ka.
In your outcome, you have the Death card. I'm seeing here a transformation for you. Whether transformation in your mindset, in your goals. Parang this time, halimbawa, nagpalit ka ng goals because may na-realize ka sa sarili mo na, okay, ito pa rin dapat kong puntahan. Ito yung trajectory ng life ko. Hindi ko na kailangang isipin itong past na to. I have to put my whole heart and effort and mind and a passion para sa bagay na yan. Matatag ka naman, napatunayan mo na yung kaya mo. Kailangan mo lang tapangan ng sarili mo to move forward. Sumugal ka sa mga bagay na gusto mo. May huge surprise ka naman na paparating dito, hindi ba? Juggle if you must. Learn to take action on your plans. Hindi lang siya mananatiling pangarap o plano. You have the world here. May completion, may accomplishment. So, hindi ka mo kailangan matakot sa transformation na magaganap sa life mo because you're equipped, you are ready, and you are nearing the finish line sa mga bagay na gustong, gustong, gusto mong makuha. The Death card's being clarified by the Ten of Pentacles. Wow! A completion, a happily ever, ever after card. I'm seeing here, I'm getting a lifelong stability for you and for your family. This transformation will give you all of your desires. Hindi ka na mag-iisip ng panggastos next year o pambayad sa bills this month. I'm seeing here na lahat ng gusto mo makuha, your desires. Magkakaiba tayo ng desires eh. Pero ikaw, Pisces, ikaw na nanonood, ano yung mga desires mo sa life mo? Ano yung matagal mong pinapangarap? You will get it. But before you will get this, kailangan mo ng transformation. And this transformation ay manggagaling dito sa mga pinagdaanan mo before you get to that finish line. So, Pisces, are you ready for that transformation in your mindset, in your thinking, in your life, in your goals, in the way you approach your goals? So, yan yung mga bagay na kailangan mo isipin in order for you to acquire this finish line moment sa life mo. That is your March 10 to 16 reading. Pisces, saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. See you again next time. Thank you again for your likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.